Ilang araw matapos ang Metro-wide earthquake drill, mga K9 unit naman ang sinasanay ng PCG o ng Philippine Coast Guard. Malaki raw kasi ang naitutulong ng mga asong ito sa oras ng sakuna. May report si Victoria Tulad.
Bilang paghahanda sa mga kalamidad at international events na gaganapin sa bansa, patuloy ang training ng iba't ibang K9 units. Noong nakaraang linggo lang, 17 K9 ng Philippine Coast Guard ang nagtapos sa training sa Taguig City. Kabilang sa kanila ang ilang Malinois breed, Labrador, Jack Russell, Golden Retriever at German Shepherd. Sa loob ng 6 na buwan, sinanay ang mga aso sa iba't ibang specialization. Sa narcotics at explosives identification, ipaamoy muna sa aso ang kemikal na kasama sa narcotics o explosives at pagkatapos ay ipahahanap na ito. Kapag umupo ang aso, ibig sabihin ay natukoy na niya kung nasaan ang pinapahanap. Sa explosives identification, kailangan daw iyong aso na pino kung kumilos para hindi madetonate ang bomba. Meron ding mga asong sinanay sa search and rescue. Sa demonstration ng Coast Guard, isang lalaki ang pinatago sa drum at pagkatapos ay tinakpan ng sirang pinto ng kotse. Sa lakas ng pang-amoy ng aso, nahanap niya ang lalaki. Kung itatalaga naman ng aso sa patrol, tutulong siya sa law enforcement at paghuli ng mga masasamang loob.
Kailangan po natin yung K9 para po sa safety po ng riding public, particularly po sa maritime, sa mga barko natin, sa mga facility natin. Hopefully next week we will deploy them sa Iloilo, Cebu, and other parts of the country for the APEC 2015.
Sakaling tumama ang The Big One o isang malakas na lindol, makatutulong din daw ang mga K9. Isa itong 7-year-old na si Bush sa mga malaki ang naitulong sa ating bansa. Noong 2013 Bohol earthquake, 4 na bangkay ang nahanap sa pamamagitan niya. Marami ang napamangha dahil hindi raw siya talaga umaalis sa guho hanggat hindi dumarating ang mga rescuer. Dahil sa kanyang nagawa, mismo si Pangulong Noynoy Aquino ang nagbigay kay Bush ng search and rescue plaque. Pero bukod sa mga K9, nagtapos din sa training ang 27 Coast Guard handlers o trainers ng aso. Maging sila ipadadala sa iba't ibang probinsya. Kabilang sa mga handler na ito, si Maria Lee Williams. Siya ang nagsanay sa Jack Russell na si Atom at ang tanging babae sa nagtapos na batch.
Magaling man siya. Kaso sobrang kulit lang talaga. Alam nating basahin yung mga pinapakita nilang mga indication. Kung meron kang focus, tsaka patience, tsaka dedication sa ginagawa mo, magiging isang successful ka na handler.
Para naman matiyak na maayos ang kalusugan ng mga K9, 6 na veterinaryo ang nakabantay sa kanila, lalo't mahirap ang training. Hindi raw lahat ng aso ay maaaring gawing K9. Madalas iyong may mga breed ang epektibo. Victoria Tulad, GMA News.